Pero, senyora, sigurado ba kayong buhay pa si Tibas?
Hindi malabo ang mga mata ko. At lalo na ng tenga ko.
Kailan niyo balak isagawa ang plano?
Bakit hindi ka sumipot?
Alam mo, marami kasi akong inaasikaso eh.
Matutuloy pa ba plano natin?
Bakit kung hindi matuloy ang plano natin, may mga gawa ka ba?
Bakit nagbago na naman ang isip mo?
Di ba sinabi ko naman sa inyo, huwag niyo na ituloy yung plano?
Ngayon ang alis namin ni Francia, kasama namin si Junjun.
Hindi umalis kayo, huwag niyo isasama si Junjun.
Ikaw na bahala dito ha. Magbabakasyon muna ako. Hmm?
Matatagalan po ba kayo?
Kailangan ako makalimot.
Si Junjun ho kasama niyo?
Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Pero hindi ka naniwala sa akin. Sinabi ko na sa'yo may balak ang mama mo.
Lisa, mahal ko si Junjun.
Paano ka nga magmamalasakit? Eh, hindi naman siya sa'yo nanggaling.
Lisa! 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 Lisa!
Lisa! Senyorita Eric, may dugo!
Tulungan niyo ako! Tulungan ko sa sa ospital!
Sandali ang tatawagin yung driver.
Dok, kamusta na yung mag-ina ko?
Pare, ano nangyari?
Vince, nahulog siya sa hagdan. Bakit nga? Nagkasagutan kami. Umalis si Mama, sinama si Junjun. Dok, nakikiusap po ako. Gawin niyo ang lahat ng gagawa niyo para mailigtas ang mag-ina ko.
Gagawin namin ang lahat. Huwag kayo mag-alala, mister.
Hindi kinakailangan ng pahinga. Pare, kailangan ako ng asawa ko ngayon. Pare, tara. Tara.
Anong ginawa mo?
Maya, papatayin niya yung anak ko!
Hindi mo to anak.
Pasok niyo na yan sa loob. Dalian niyo naman ang... Pagkatapos nito, sunday mo na si Gloria.
Pero siguraduhin mo lang na walang makakaalam, ha? Lalo na yan si Lisa.
<clears throat> Eh, ma'am, katatext lang po sa akin galing sa bahay niyo. Nasa ospital daw po sila. At may nangyari kay Lisa. Nahulog daw po sa hagdan.
<laughs> Karma niya yan. Karma niya yan dahil sa mga pinagagawa ng ama niya sa akin. Narinig mo ba yan, Junjun? Hmm? Oh, baby? Narinig mo ba yun? Hindi ko na mawala sa akin eh. Dahil dyan kay Dante, no? Mm-mm. Mm-mm. Masama siya, no? Mm-mm. Eh, ito mo. Tingnan mo magbabayad, no? Ng karma sa mga ginagawa mo sa mga... Pero pag nalaman ng Tito Eric mo yan, <laughs> mapapalayas yung asawa niya sa mansyon. Hmm? Okay lang, baby.
Bakit naman kasi sinabi mo sa kanya? Binilin ko sa'yo eh. Nakukonsensya ako, Maya.
Kano-ano nyo tong si R D?
Kaibigan.
Gaano kadalas siya doon sa bar sa Makati?
Kami po ang may-ari ng bar. Siya po ang nagpapatakbo nun. Pwede po ba sumunod na lang kami sa presinto? Doon na lang kami nagbibigay ng statement.
Sige, sumunod na kayo sa presinto. Let's go, man!
Maya, hindi ka na makakabalik sa inyo. Baka naghihintay si R D doon. Marami akong kailangan. Damit ko. Laptop. Yung files ko. Kailangan kong bumalik.
Bakit hindi ka ba sumipot sa usapan natin? Nag-aalala ako sa'yo.
Naipit na ako eh. Nalaman kasi ni Gardo yung mga plano natin. Kila, kinailangan ko ng mauna. Matagal ka ba nag-antay?
Okay lang. Basta't alam kong maayos ka. Nasa ka ba ngayon?
Sa isang hotel? Kasama ko nga to si Junjun eh. Pero mamaya magkikita tayo. Same time and place, ha? Kailangan kita makita.
Sino bang hindi? Pinakakaba mo lang ako, Francia.
Hindi na mauulit. Magagawa ko bang saktan ka? Alam mo yung mga oras nga na naiipit ako. Nakuna naman tong asawa ni Eric. Kaya nakalusot ako.
Si Lisa, kailan?
Katatawag lang ni Eric. Nasa ospital daw sila. Pero huwag mo na silang pansinin. Ang importante, magsasama na tayo mamaya.
O sige. Basta mamaya ha. Maghahanda na ako.
Oo, Rodante. Nakahanda na. Alam mo na kung anong gagawin mo.
Diyos ko, kinuha niyo na po yung kapatid at ama ko. Nakikiusap po ako sa inyo, parang awa niyo na. Huwag niyo naman sana kunin yung mag-ina ko. Sila ho ang dahilan kung bakit ako masaya. Sila ho ang dahilan kung bakit masaya ang buhay ko. Si Lisa, si Lisa at ang magiging anak ko. Diyos ko, parang awa niyo na, nakikiusap po ako sa inyo. Dok.
Ligtas na ang asawa mo.
Dok, maraming salamat. Salamat po. Yung anak ko, yung anak ko, kamusta?
I'm sorry.
Nilalaruan na talaga ako ng tadhana. Lahat na lang ng mahal ko nawawala sa akin. Una ang inay. Tapos si Benny. Tapos ngayon yung dalawa kong anak.
Lisa, huwag kang mag-isip ng ganyan. Walang nangyari masama kay Junjun.
Saan dinala ng mama mo ang anak ko?
Hindi ko alam.
Akala ko iba ka sa kanila.
Lisa, talagang hindi ko alam.
Kaya mo ba ako sinama para umalis sa bahay kanina para makuha nila ng tuluyan sa akin ng anak ko? Hmm?
Lisa, huwag ka naman sana mag-isip na masama sa kaibigan ko. Siya na nga tumutulong sa'yo para magkalapit kay Junjun eh. Ang sakit-sakit ang ginagawa mo sa akin ngayon. Lisa, namatayan ako ng anak. Anak ko. Sino nahanap mo? Yung anak mo pa rin kay Benny. Tapos pinagbibintangan mo pa rin ako.
Gusto ko mapag-isa.
Lisa, ayoko magalit ka sa akin. Namatayan din ako ng anak.
Maya! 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 Maya!